Unang beses mangyayari to guys sa Kalbong Seaman TV Production, may magpapasilip sa atin ng bagahe for today's video. Ano kayang mga pasalubong ang iuwi ni Gloria? May makita kaya tayong bacon o baka naman sabon? Tara, alamin natin. Let's go! So ayun na nga guys, buti na lang pinagbigyan tayo ni Gloria. Curious din naman kasi yung kalbo, ano kaya yung mga ipapasalubong niya sa Pilipinas? Baka merong kumot pati tuwalya. Sheesh! Pagpasok pa lang ng kabina guys, meron na kaagad ako nakitang ano yan? Eh, napakaangas par, may CCTV, este disco ball, pang party-party.
Ayan na guys, bagahe reveal ni Gloria.
Tulungan mo magangat, uy.
Saan ba lalagay dito? Bagahe reveal ni Gloria guys, angat natin.
Grabe, sobrang bigat guys, may kalakal pa yata sa loob, tansong pula, alright! Partida, unang bagahe pa lang tong bubuksan, tatlo lahat yan, Gloria lang sa kalam. Pagkabukas pa lang ng unang bagahe, wow, ang dami! Nakakita kagad tayo ng delata, kaso nga lang hindi disusi. Sheesh!
Yan lang, wala nang iba, yan lang chocolate mo.
Aba, ang yabang ni Kalbong Seaman TV, hindi niya alam, nagsisimula pa lang si Gloria. Oh yeah! Kaya sunod na bagahe, buksan na yan.
Bagahe ni Gloria, next batch. Okay, ding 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 ding. Ayan guys, eh. May na yung mga chocolate ni Gloria guys. Grabe, naka-plastic pa. Hello, solid oh. Solid yung mga bars ni Gloria guys.
Grabe, mas madami pala to guys. Kaya sa mga fans club ni Gloria dyan, alam nyo na.
Ferrero to? Ay, grabe guys. Ay, hindi. Iba pala. Oh, ito pa guys, oh. Tignan nyo. Buksan natin guys. Uy. Oh. Alam nyo na, sino hihingian.
Pangalawang bagahe, check. Pero nagtataka ako guys, bakit meron pang pangatlo?
Kaya ganyan hand carry.
Pangatlong bagahe, hand carry niya pala to guys. Pwede pala yun. Nakakita naman ako ng magandang bag, pati laruan, pero meron pa rin chocolate. Talagang hindi magpapahuli si Gloria, mga kamag-anak, labas. Hinahalukay talaga ng matindi ni Kalbong Seaman TV, baka mamaya may makitang kape, oh yeah! Siyempre, hindi tayo magpapahuli sa chocolate ni Gloria guys, kaya ipapakita ko na rin lahat ng akin. Kahit ngang alam kong hindi na kasya, dinagdagan ko pa. Biglang sumakit yung ulo ko guys, parang hindi yata magkakasya lahat to sa aking bagahe.
Guys, oh. Tutubian mo pa ba yan? Wala nang tubian yan guys. Oh. Wala nang tubian yan guys. Guys, oh. Bahala na sila dyan guys. Let's go! Sheesh!